Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Ang aking asawa ay nanatili sa bahay upang alagaan ang mga bata nang siya ay mawalan ng trabaho. Sa una ay okay ang mga bagay, ngunit ang pagiging walang trabaho ay naging dahilan ng kanyang depresyon, at nagsimula siyang uminom ng mas madalas at sa mas maraming dami. Hindi ko namalayan na lasing siya noong gabing iyon ng aksidente sa sasakyan na ikinamatay ng aking mga anak. Nang hindi na nagdetalye, napatay ang mga anak ko at ang asawa ko sa banggaan na iyon, at nang mawalan ako ng malay ay umalis ako sa aking katawan. Naaalala ko halos kaagad pagkatapos ng banggaan, ang mga patay na katawan ng aking mga anak ay walang pag-aalinlangan habang ako ay umaaligid sa itaas ng nasirang sasakyan. Pagkatapos ay nagsimula akong makaramdam ng banayad na paghila sa rehiyon ng aking pusod, at nang tumingin ako sa ibaba, nakita ko ang tila isang pinong kordon na nakakabit dito. Habang lumalakas ang pakiramdam ng paghila, nalaman kong naglalakbay ako sa isang tunnel na walang liwanag. Hindi ko masabi kung gaano katagal akong naglakbay sa itim na lagusan na iyon o kung kailan ko napansin ang punto ng liwanag sa di kalayuan na humahatak sa akin patungo doon. Habang naglalakbay ako sa lagusan, minasdan ko ang kahindik-hindak na mga larawan ng pinakamadilim na oras ng tao na lumitaw sa aking harapan, at nagpatotoo ako sa mga larawan ng pagdurusa, karahasan, at pagkawasak sa kamay ng mga taong sinalat, kinukulam, at sinapian ng kasamaan. Matapos ang maaaring mga araw, linggo, o kahit na buwan, narating ko ang malayong liwanag na iyon, at nang dumaan ako sa liwanag, naranasan ko ang pinakamalaking pagmamahal at kagalakan na naramdaman ko o naramdaman ko mula noon. Sa mapagmahal na yakap ng liwanag, para akong bata na nakayakap sa mga bisig ng kanyang ama. Tumingin ako sa paligid at napansin ko ang isang lalaking maitim ang balat at balbas na nakasuot ng toga-style na robe at sandals, at agad kong nakilala na si Jesus iyon. Kahit malayo sa kanya, ramdam ko ang pagmamahal na nagmumula sa kanya, at nang maranasan ko ang pagbuhos ng napakalaking pagmamahal na iyon, hindi ko napigilan ang pananabik na mapalapit sa kanya. Habang tinatahak ko ang daan patungo sa kanya, nakita kong napapaligiran siya ng maraming tao na tumatanggap ng buhos ng kanyang pagmamahal. Gusto kong mapalapit kay Jesus at tanggapin ang kanyang pagmamahal, ngunit kasabay nito, hindi ko naramdaman na karapat-dapat ako sa pagmamahal na iyon. Nang magsimula akong lumayo sa kanyang harapan, narinig ko ang tinig ni Jesus sa aking isipan nang itanong niya, "Anak, saan ka pupunta?" "Panginoon, hindi ako karapat-dapat sa iyong presensya," sagot ko.
Ang aking anak na babae, lahat ng naniniwala sa akin, ay karapat-dapat na makasama ko, sabi niya. Lumingon ako sa kanya para tingnan ang mukha niya, at habang ginagawa ko, nakita kong nakatayo siya sa tabi ko. Samahan mo akong maglakad, anak ko, sabi niya, at kasabay noon, nagsimula na kaming maglakad. Habang naglalakad kami, sinimulan ni Jesus na talakayin sa akin ang aking buhay at ang layunin kung saan ako dinala sa kanya sa sandaling iyon ng aking buhay. Habang nagsasalita si Jesus, biglang sumagi sa isip ko na hindi ako nananaginip at sa katunayan ay namatay ako bilang resulta ng banggaan. Mga anak ko, patay na sila, naisip ko ng malakas habang nakatingin kay Jesus. Bakit mo sila inalis, Panginoon, tanong ko. Yun ang katapusan na binalak nila bago sila nanganak, paliwanag niya. Ano ang ibig mong sabihin kapag sinabi mong nagplano sila ng ganoong pagtatapos, tanong ko. Ang bawat kaluluwa ay kinokontrata ang sarili sa pamamagitan ng aking ama. Ang buhay sa lupa ay isang karanasan lamang ng espiritu. Ang tadhana ng espiritu ay sa huli ay muling makasama ang aking ama pagkatapos ang isa ay matuto at umunlad mula sa karanasan ng buhay, sagot niya. Ngunit paano iyon, Panginoon? Kung ang bawat kaluluwa ay kinontrata sa pamamagitan ng Ama, iyan ay nagpapahiwatig na ang mga kaluluwang may masasamang tadhana ay nakukuha rin sa pamamagitan ng Ama, sabi ko sa aking pagkamangha at pagkadismaya. Anak ko, iyan ang tanong ng marami. Kapag ang isang kaluluwa ay nagnanais na maranasan ng buhay, nilalapitan nila ang aking ama, na ipinagkaloob sa kanila ang kanilang nais na maranasan ang buhay, paliwanag niya. Ngunit bakit pinahihintulutan ng ama ang mga gawa ng kasamaan na planuhin at gawin? Bakit hinahayaan ng ama na ang buhay ng aking mga anak ay nasa awa ng isang taong napinsala ng kasamaan, tanong ko. Ang mga timangan ng banal na hustisya ay nagbabalanse sa lahat ng aksyon. Ang kasamaan na ginawa laban sa iyong mga anak ay hindi mawawalan ng parusa. Pagkatapos na ang kaluluwa ng taong iyon ay dalisay, siya ay muling sasama sa aking ama, paliwanag ni Jesus. Hindi ba't ang mga mortal na makasalanan ay sinumpa na magdusa sa lawa ng apoy sa buong kawalang hanggan, tanong ko. Ang lawa ng apoy ay isa lamang metapora para sa kung ano ang mararamdaman ng pagdurusa sa mga kaluluwang itinuring na masama. Ito ay parang walang katapusang pagdurusa, at ito ay mararamdaman sa kanila na para silang nasusunog sa lawa ng apoy, sagot niya. Ano ang ginawa ko para parusahan ako ng ama sa ganitong paraan, tanong ko. Hindi ka pinarurusahan, anak ko, kahit na ang kalungkutan na iyong nararanasan bilang kinahinatnan ng iyong pagkawala ay maaaring madama sa iyo na parang pinaparusahan ka.
Ang mga kaluluwa na iyong mga anak ay handa nang umuwi, sagot niya. Hindi ko pa rin naiintindihan kung paano gumagana ang alinman sa mga ito, humagulgol ako sa aking kalungkutan at pagkabigo. Anak ko, walang anumang paliwanag ang makakapagpasaya sa isang nagdadalamhati at nahihirapan sa kanilang pagkawala, ngunit tinitiyak ko sa iyo na balang araw ay mauunawaan mo, matiyag ang tugon ni Jesus. So ano ang mangyayari sa akin? Tanong ko. Hindi mo pa oras para makasamang muli ang aking ama sa langit. Kailangan mong bumalik sa iyong buhay at sabihin sa iba ang tungkol sa buhay na darating, sagot niya. Nawala sa akin ang lahat, at wala akong pakialam na bumalik. Ang dalawang taong nagbigay ng kahulugan sa aking buhay ay inalis na sa akin, at ang taong responsable sa kanilang pagkamatay, tila, ay hindi magdurusa ng walang hanggang kaparusahan. Pakiramdam ko ay ako ang pinaparusahan sa pagsasabing kailangan kong bumalik sa Earth, reklamo ko. Anak, tulad ng mga kaluluwa ng mga mahal mo sa buhay, pumirma ka rin ng kontrata sa tatay ko. Hindi pa kumpleto ang misyon mo sa mundo, sagot niya. Ayokong bumalik nang wala ang aking mga anak, protesta ko. Noon ay tumingin sa akin si Jesus at niyakap ako. Anak, kailangan mong bumalik. Huwag kang mag-alala, ipapakita ko sa iyo kung ano ang naghihintay sa iyo sa iyong pagbabalik, bulong niya. Nang hawakan ni Jesus ang aking noo ay nagsimula akong makatanggap ng mga larawan ng hinaharap ng mundo at ang kinabukasan ng aking buhay sa mundo. Sa pangitain, nakita ko ang aking sarili na nakikipagkita isang lalaki na magiging asawa ko, at nakita ko ang mga anak na magkakasama kami. Ipinakita sa akin na noong twenty twenty-four, ang sistema ng pagbabangko sa mundo, na nasa bingit ng pagbagsak, ay papalitan ang mga pera na nakabatay sa papel ng mga cryptocurrencies. Ipinakita sa akin na ang mga pera na nakabatay sa teknolohiya ay magbibigay daan para sa higit na sentralisadong kontrol, dahil ang mga transaksyon ay sinusubaybayan at ang ipon ng isang tao ay pinipigilan o pinutol para sa kung ano ang itinuring na labag sa batas na pagkuha ng mga pondo. Nakita ko na ang Estados Unidos ay magpapatupad ng isang social credit system kung saan binibigyan ng marka ang mga tao batay sa edukasyon, record ng kriminal, kaugnayan sa politika, at iba pang bagay. Nagbabago ang lahat, gayunpaman, sa twenty twenty-eight, nang si Donald Trump ay nahalal na presidente para sa pangalawang termino, tinanggal ang sistema ng pagbabangko sa mundo, at ibinalik ang papel batay sa pera para sa mga mamamayan ng Estados Unidos. Sa twenty sixty-one, ang Estados Unidos, na hindi mapagkasundo ang mga panloob na pagkakaiba, ay magpapasya na hatiin sa dalawa, at ang schism ay maghihiwalay sa hilagang estado mula sa timog na estado.
Gayunpaman, walang digmaang sibil ang ipaglalaban upang magbunga o bilang resulta ng pagkakahati. Mula twenty twenty-eight hanggang twenty sixty-three, magkakaroon ng relatibong katatagan sa mundo, kung saan ang mga digmaan at taggutom ay isa lamang alaala. Ang Estados Unidos ay sasalakayin ng China sa twenty sixty-three, napipilitin ang nahati na bansa na sumali sa Canada at Mexico upang makaligtas sa pagsalakay, at isang digmaan ang ipaglalaban sa loob ng pitong taon. Sa pagtatapos ng digmaan sa China, ang bagong tatag na Estados Unidos ng Hilagang Amerika at ang iba pang bahagi ng mundo ay lalagda sa isang kasunduan na wala ng digmaang ipaglalaban at ang kasunduang pangkapayapaan ay mananatili hanggang sa hindi bababa sa twenty seventy-five. Kapag ang huling sa mga larawang iyon ay kumislap sa aking isipan, muli kong naramdaman ang paghila sa aking pusod, at alam ko sa sandaling iyon na ako ay iginuhit ng aking pag-iral sa lupa. Habang tumitindi ang sensasyon, muli kong nasumpungan ang aking sarili na naglalakbay sa isang itim na lagusan, hanggang sa muli kong pinasadahan ang aking katawan. Sinimulan kong ipasok muli ang aking katawan sa tuktok ng aking ulo habang ang mga paramedic sa pinangyarihan ng aksidente ay nagtangkang buhayin ako, hanggang sa muli akong sumanib dito. Sa huling tala, hindi ako ipinakita sa lampas sa taong dalawang libo't pitumpu't lima sa pangitain ng propeta, dahil iniisip ko na iyon ang taon na magtatapos ang kontrata ko sa Ama. Karamihan sa mga taong nakakarinig sa kwento ko ay iisipin na baliw ako, alam ko, pero panahon lang yata ang magsasabi kung totoo o hindi ang mga hula.